Iyon mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo sa ano? Tawag dito. Nandito na tayo sa Ortiz. Ayan. Yung mga kalabaw natin. O, kahapon pinaki kahit nakasilong sa ano, nakapaabot sa silong. Pinanta uh, pinaano natin kay Boss Bunak. Pinaka pinakitingin natin. O sigurado kahapon inano rin yan to. Pinalubluban. Ayan. Ayan si Jenny saka si ano, si Lena. Ayan, palubluban muna natin. Balik na lang natin mamaya sa ano. Ayan, may kalabaw dun. Balik na lang natin sa ano, mamaya. Ayan. Ah, uh, kaya di tayo nakalusong kahapon. Nili nilibing na si ano, si Lolo Boy. Ay, uli. Uh, nakikiramay ulit tayo sa ano, sa pamilya Umali. Saka kay Boss Risa. Nakapaglibing tayo kahapon kaya di tayo nakalusong. Ah. Papaandar tayo dito sa ano yan. Dito sa may Farm one. Papaandar tayo makina. Yung mga kamatis natin, kailangan na ng tulos. Di pa tayo nakakaano. Di pa tayo nakakaputol doon kay Boss Bunak. Kay Kuya Elvin. Nagpapaano siya doon sa ano. Sa kanya doon. Kawayan na ano, bayog. Bayog, bayog. Di pa ano yung ano natin sa puyat. Kaya tin medyo tinanghali tayo ng konti. Alas nuwebe na siguro niya. Ito sa kabila. Paandar tayo makina. Sigurado tuyo na naman yung ano yun. Nasa taas.
Ayan mga boss, yung mga ano natin, oh. Na, lalaki na. Ay, mga, mga bunga no. Ba't ito? Parang nalalanta siya. Oh, kalabong na ng kamatis natin. Kailangan na ng ano to. Tulos. Tulos, tulos. Tapos, kanyang palay. Oh. Ibig na mamugong. Kailangan maano na rin to. Masabagan ng pataba. Ay. Maano na. Sabay-sabay trabaho na naman dito. Nag-i-spray pala si Nana, Kuya Elvin. Nakadalawang dikit na sila eh. Tayo isa pa lang ah. Yan, mga kas. Ikutan natin palay. Hindi ganun lumaki palay. Pero may mga tubig. Yung taas lang wala. Pero maitim po. Kasalukuyan tumatalab yung pataba. Malaki pa yan. Pero hindi ganun kalaki. <coughs> Hindi ganun kalaki palay natin. Yan mga boss. Ayan yung ano natin. Inulit natin. Sumasabay na. Kailangan maitapon na yung ano. Maisabog na. Ay, lumaki ng palay natin. Ito medyo maitim pa.
Sabay-sabay na yung may trabaho niya. Sabagay, pag naisabog yung pataba na yan tapos na-spray, mga isang linggo na naman. Pagpatubig lang ang gagawin natin. Ay, tuyo ang banhang taas. Kada ano tayo. Ito lang taas talaga na ito ang ano, yung dalawang banos. Ang walang tubig. Pero yung tat, ah, bali tatlong banos. Ay, oo, tatlong banos. May tubig. Ito lang talagang taas. Yung dalawang banos na to. Pinakataas. Takaw sa tubig. Tignan natin yung kamatis natin dito. Parang naano pa tayo dito sa kamatis natin dito. Medyo ano siya. Medyo ito wala rin tubig to. Nangangamatay. Pag nag ano tayo, nag panginsekto. Yung taas na to, saka sa kabila na yun. May mga trigo. Saka television. Kakanain natin ng five zero. five zero. Ito yung mga kamatis natin dito, namamatay. Dumadalang. Ayan. Marami namamatay. Huh? Patay. Ano? Tatlo magkakasunod. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na magkakasunod. Tapos ito na naman, dalawang magkasunod. Nakakalahati. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na magkasunod. Tapos dalawa. Ito, dalawa. Isa. Isa. Hmm. May tama sa puno. May tama sa puno. Ano, boss, kain muna tayo. Ulam natin. Ito ano to eh. Paksiw na silver. Tapos manok. Chooks to go. Bumili sila kahapon, di naubos tayo. Pinaba sa ating misis. Ano? Ah, kain muna. Kain muna tayo. Ay. Wala pa sa kondisyon yung katawan.
Kain muna tayo. Kain-kain po. Yun mga boss. Hanggat nandito tayo nagpapatubig. Ano kaya? Diskarte, diskarte. Ah, tayo diskarte natin ah. O, lipat muna tayo doon sa kabila. Mamaya na tayo manyakate. Mamaya mga mga pananghali. Okay, mamaya pananghali na lang siguro. Saka yung ano dun, baka na ano na ng gamot eh. Doon sa dulo. Parang nag-ano din si Toto kahapon, nag-spray. Sigurado yung nasa gilid na yun, naabuban din ng gamot yun. Huwag na muna. Baka madisgrasya yung kalabaw natin. Kuha na lang tayo dun mamaya ulit sa pinagkuhaan natin. O kung sakali, ano muna, uh, punta tayo doon sa kabila. Magpapandar din tayo ng makina doon. Kailangan makakuha na na rin ng tulos. May mga bulaklak no. Baga saan, dumalaga na yung mga kamatis natin. Dumadapa no. Lalagyan natin ng tulos yan, ganyan. Yung mga manira na rin no. Ah, ito. Oh. May tama sa puno. Punta tayo doon sa kabila. Parang may tama doon sa puno. Naninilaw. Isang araw makukuha tayo ano. Kukuha tayo ng may tama sa puno. Oh. Namamatay. Namamatay sila. Saka si ano, si Hina Kuya Elvin nag-spray. Baka yun sa dulo na yun na na ano na rin. Mamaya lang tayo kumuha. Mamayang hapon. Punta muna tayo sa kabila, paandar natin yung makina. Saka pina-power tiller natin, saka yung ano, yung may spray natin na. Kapag spray na muna. Punta tayo sa ano, sa farm two. Ayan. Halos sapaw na lahat oh. Ano na, mga ano to siguro to. Mga seventy to eighty percent. Nakasapaw na. Nakalabas na yung bunga. seventy yan. Mga seventy percent. Ganda ng sapaw oh. Parang walang tama yung ano, yung bunga.
Ganda ng sapaw. Ito medyo nahuli ng konti ito. Yung sa taas na to. Pero ito mga nasa seventy percent na yung nakalabas. Kumukuha na ng ano si Kuya Fernan, no? Kumukuha na ng sample. Yung sa taas niya, mga nauna ng isang buwan yan. Yun mga boss, napaandar na natin makina. Nung nakaraang lumusong tayo, di natin napaandar. Ayan, kaya may ano pa, may gamot pa. Ayan, medyo makulimlim naman. Hindi naman ganun kaya masyadong mainit. Spray na natin yung ano. Spray na natin yung mga sili. Si Boss Andy, sabi ko, ano yung mga pilapil eh. Grass cutter ba? Para luminis ng konti, ano, yung mga pilapil natin. Ay! Ano boss? Tapos na tayo. May sumobrang konti. Nabitak yung isa nating pito. Nabitak yung pitong isa. Eh. Kumuha na tayong gas. Tapusin na natin yung power tiller yung di natapos na yan. Ano na natin yung ano, mga talbusin dito. Spray na natin. Ayan. Tapos si Boss Andy nag, nag ano ng pilapil. Pina tawag dito. Pinaga-grass cutter natin para medyo matanggal yung damo. Medyo madamo yung pilapil natin. Ayan, para matanggal yung damo na yan. Ay. Ito muna tayo sa ano. Tapusin na natin yung pag ano natin. Pag pag dito. Pag power tiller natin.
Yun mga boss, tapos na nandun. Ito, medyo mababa to kaya inuulit natin. Yan. Medyo maano kasi nung malagkit nung una natin ng i-power tiller to. Medyo malagkit kaya ngayon dinodoble natin ayan, tumataas na siya. Dati ganun lang kataas yan. Ayan, dodoble na natin. Pupunta, ano, hanggang dito lang naman. Yan, hanggang dun sa may ano yan, papunta dito. Sobrang init. Pahinga muna tayo. Alas dose na ata. Alas dose. Tapusin lang natin to tapos papahinga na rin tayo. Papahinga muna. Ganda na naman sa silyo. Dami supang. Yan o. Tapos may mga madalang ng bulaklak din na yun. Tapos yung supang niya, one, two, three, four, five, six, seven. Pero to, eight, nine, ten, eleven. Pero yung pinakadulo na to, pito. Tapos dalawa. Inaano nga ni Boss Bunak, sabi, tinatanong sa akin kung ano talaga daw to. Yung kaneko. Kaneko siguro ka ako, eh yun yung order natin. Kaneko yung ano nito. Ito mga boss yung binhi na katulad nung pinantama natin sa ano dun. Pinantama natin sa tabing ilog nun. Maganda yung bunga. Tapos malalaki. Yun nga lang. Nagpapataas muna to. Baka hindi na kasi may mga supang na. Ganyan na lang siguro kataas yan. Eh ganyan na lang siguro yan. Magkakaano na. Ay, pahinga muna. Ganda na nung sili. Yung ano na, one fourth. Yung kamatis natin. Medyo na ano tayo sa mga kamatis na mamatay. Medyo na, nadidismaya tayo. Ang daming namamatay. Buti itong sili, kaganda na. Ganda ng recover. Kahit na may namatay doon sa mga sili, o konti lang. Mabibilang mo. Pero nandun hindi. Mga na one fourth yun. Kung quinse yun, baka mga apat. Apat na tray ang namatay doon. Namamatay.
Yan mga boss, tapos na natin to. Yan. Yung tinatamnan natin ng sitaw, di pa natin napapower tiller. Ay, tapusin na natin din to. Ipapunta tayo doon sa ano, gawin na. <coughs> Yan mga boss, pagpahinga na tayo. Ay, dinala natin dito, dito yung power tiller. Ma-power tiller natin itong ano, para malalagyan ng daan tubig. Yung mga talbusin. Para maano din yung pinakapuno nila. Matakpan. Matakpan hanggang dito. Para tumibay. Para kapag sakali hahangin, saka pag umulan saka humangin, hindi ganong uh, ano siya, matutumba. Yan mga boss. Tapos na pala tayo kumain, saka nakapagdilig na rin tayo. Ayan. Dahil mm, binuhusan natin ng patabayan, ammonium, hindi natunaw. Ayun, meron pa nga. Dinilig natin ng mano-mano. Ayan, hanggang doon lang naman yan. Kasi yung gawi doon, nung pinatabaan natin yan, umuulan, maambon. Yung nandun nabasa. Nabasa rin ni Boss Andy. Ito di na ano ng tubig to eh. O yan, inano natin ngayon. Tinubigan natin. Ayun, natanggal na yung ano. Ay, kumlimlim. Mga alas tres siguro. Pwede na tayong kumano. Alas tres media. Pwede na tayong kumuha ng sakate. two thirty. Isang oras pa. <clears throat> Ayun. Try natin ano, i-power tiller to. Tignan natin kung anong mangyayari. Ayun, mga boss. Power tiller na natin to. Ang ganda. Ang ganda lang sa tapat ng saging yan. Kasi yung gawi doon, medyo maano na yung udling. Medyo masikip na. Nandito. Pwede pa pala. Dito. Hanggang dito. Ah, pa, pero pwede yata. Kahit ano lang. Manipis lang. Matakpan lang ng konti yung ano. Pero doon hindi na. Sa ano na yan. Ayan, umaambon na naman. Umaambon na naman. Ganda na ng sapaw ng palay natin. Oh. seventy percent na yung nakalabas. Ayan oh. Dilaw na dilaw ah. Ay, puting-puti ako ba? Yellow green.
Ito, malapit na rin yung kay Kuya Fernan na to. Ayan. Lapit ng anihin. Ayun yung kay Kuya Fernando sa ano. Kasabay nito to. Ay, nauna ng ano. Nauna ng ilang araw yun. Ay, nauna tayong ilang araw kay Kuya Fernan. Pero, pero ito kasabay nung kay Apong Carling. Yung kay Apong Carling maganda na. Maganda na yung sapaw. Halos labas na lahat ng sapaw. Ay! Masulit naman lang natin to bago lumubog. Eka nga. Lumulubog din kasi dito mga boss. Pag July, August. August, September, lumulubog. Depende sa ano. Depende sa dating ng bagyo. Pag July, medyo matitindi na yung mga ulan. July pa lang. March, April, May, June. March. Baga sa ano yung pag second crop natin dito, ano na lang. Pala, pa ano, ah, palakasan ng loob, eka nga. Si Basan eh, nag-grass cutter no. Tingnan natin ginagrass cutter niya. Yung sa pilapila yan. Para umano ng konti yung ano. Siyempre may may hindi maiwasan dyan, mapuputol yung iba. May mapuputol na palay. Hindi maiiwasan yan. Pa, kung pa isa-isa lang naman, okay lang. At least malinis yung pilapil. Hindi nakakaanong dumaan. Ayan mga boss. Tayo sa kabila. So, saga pa tayo ng kalabaw. Saga pa tayo sa kati. Walang pagkain yung kalabaw natin sa baryo. Ayan, halos natapos na rin ni Boss Andy. Naubusan lang ng gas. Nandito na yung ano, yung mga pilapil. Kuha tayong ano. Kahit dalawang ano lang. Kuha tayong dalawang bigkis. Ngayong hapon saka bukas maga. Tapos hapon na lang nun. Kahit dalawang bigkis lang.
Yan. Kumuha tayo pagkain ng mga kalabaw natin. Walang pagkain yung mga kalabaw natin sa, uh, ano, sa barrio. Yung pinagkukuha na natin. Yun mga boss. Kuha tayo sa kate. Ano lang to? Tatlong bigkis. Hindi na natin pinakarami. Kung ano, lulusong din tayo bukas. Bukas na lang tayo kumuha ng medyo marami. Yun mga boss. Sinaga na natin mga kalabaw. Ayun, wala na si Haring Araw. Ayun, dumami na naman yung kalabaw dito. Yan yung mga ano mga boss, yung nung na ano yung kalabaw natin na to. Yan yung mga kalabaw na pinuntahan natin nun. Dinala na dyan. Kasi yung nagtatrabaho nandyan lang din. Diyan lang din nag ano, nagtatrabaho yung ano dyan. Yung may mga ari ng kalabaw na yan. Yung pinagtanungan natin nun, nung kinuha natin yung kalabaw. Yan mga boss. Papauwi na tayo. Pwede na. O, paano mga boss? Siguro dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa pagsama maghapon sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita na po tayo. Next upload. Aga na lang tayo bukas.